So mga kabalat, pupunta pa ako kay Tia Rosie at meron daw ibibigay sa akin. Ay ito na yung aking nadalang sa sidlan, ah, itong pitsil <laughs> namin. Ayan, let's go. Saan kayo galing? Sa bye-bye, sa Gindan? Ayan, sa Tiyo. Yung nakita, aba.
Ando pala yung kung ilang kalilibong views yung pagkakain namin ng salmo. Sa loob pa namang itim.
So ito po mga kabalat ay ano ah, ay
Hindi yung green.
Ng green na malaki. Mga kabalat ay ito'y ating kabalat.
kibit na tinatawag. Ayan o. Kibit ito. Ito yung nakuha nila sa Gindan.
Panggana ng mulan.
Anong tawag dito ah? Uudan eh. Yung ano. Pero eh, masarap. Ito po yung minsan ay ginagawang chicharon. Kasi mahal din po ang kilo na ito.
Yung tuyo.
Oo.
Pag tinuyo.
Ito, kinakain din baga ito?
Hindi may ang kilo lang tuyo na
Ay, hindi pala. Shell na lang pala ito.
Kinakain din niya siga eh. Kaso lang ay.
Oo. Okay, go. Ayun, oh, napakadaming kasisi.
Ay, hindi kasya. Hindi kasya.
Oh, ha. Oh, hindi kasya.
Hindi kasya.
Dati yun na ibenta ninyo dun sa bayan. Oh, ha, daming-dami.
Ate, akin na yan. Hindi na.
Ayan. Oh, dami.
Hindi sa atin bang maliit? Kasi
Dami yan eh.
Hindi, hindi kasya doon.
oh, haba ano?
Salamat po sa ayudang sihi. Ayan, may sihi na kami. Ayan oh.
Hindi ang pilsi.
Ito mga kabalato, yung sihi.
Sinilas kami nagkasya nakatatlong balik pa rin din.
Oh, tiya, ikaw lang kumuha na yan.
Kasi ate ko na imayaw kagad at siya nang ilaw.
Ay, kami ni, kami tatlo, si Aliana.
Wala pa nahuli siya doon. Kapag kami nagtayo pa ni Kasamatan.
Binigyan ko ng singkwenta.
Yeah, napakadami mong kasi sihi.
Ay, oo, oo, madami naman manghihingi.
Nagdayo pa kami ni Kasamatan.
Oo nga.
Kaya nga ito hindi ko na pinili. Ay, oo. Basta dampot na ako ng dampot.
Ang sarap ng sihi.
Aanin mo pa yung ano.
Sarap iya. Ito mga kabalat ay ano ah, ito yung buting.
Aray, ito ang gusto ko ah! Buting.
Buting na tinatawag.
Ito na lang gusto mo.
Ay, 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 ay.
Ayaw ko na yan.
Nahukay namin ito.
Lagay natin, ito naman yung ano ah, para siyang tapalang.
Kumuha ka ng sisidla ninyo sa inyo.
Ay, meron pang alimango sila, uha. Aba, malaki.
Ay, mayroon nga ang ipapahingi ay.
Ito ang mata, uha.
Charger ng kan ah.
Ito naman mga kabalat ay susong dalaga.
Pwede na kayo nakuha na.
Ang tawag, ang lalaki, oh.
Abay, anong hindi kaya?
Pero sir, salamat po sa inyong ayuda na sihi. Ma, ayuda ni Tia Rosie, sihi. Uha, dami hani. Iya.